Coke, ilagay na naman natin siya para itimpla na natin yung lamas bago ilagay natin. Tuyo na yung coke. Yan o. Na ano na yung kawa sa coke yan. Sarap yan ngayon. Itimpla na yung ano niya, yung mga lamas bago na naman diretso na luto yan ngayon. Ayan o, yung kawa niya na ano na siya. Ayan. Hindi natin tanggalin yan kaya napapasarap din yan. May mantika na.
Well, there ain't no hard.
Ito.
There is anyone around here is the least that you break except you.
Yan siya. Yan na, ano na natin yung mantika niya. Yan ang iluluto natin sa mga lamas. Itong sunog niya, yan, ano, ano lang yan sa coke, dahil sa coke. Masarap yan pag yan, dyan mo rin niluto. Dahil ano na, diretso, eh, oh, sabay na natin itong lamas. Lahat yan, oh. Sabay na natin. Yan, palutuin natin yan. Bago yung karne. Yan, tapos lang, timplahan na siya, pang adobo. Lagyan mo kunting asukal, toyo. Tapos yan, magiging adobo humba. Parang humba style to eh. Yan, lutuin mo na yung lamas, tapos yung karne, yan, okay, maging okay na yan.